So, ayan guys, may nag-comment. Sabi niya, alam mo talaga pag nasa tamang lalaki ka na, kahit kapapanganak mo pa lang gusto na agad sundan. <laughs> Ayan, nakakaloka guys. Wait lang. Bago nga pala, bago ako mag-comment dyan sa sinasabi mo, ay, ang ganda ng lips ko, oh, saka cheeks, di ba? Mamimink-mink. So, nilagyan ko lang yan ng Rosmar 24 Karat Lip and Cheek Serum. So, nakakatanggal to ng dry lips, cracked lips, chapped lips, and napakaganda ng pagka-pink niya. Hindi siya yung pink na nananapak or what. And nakaka-cure pa to ng mga insecurities sa lips. And pwede to sa mga bata, buntis at lactating. So, ayan nga. Usapang gusto agad sundan. <laughs> Ayan, alam niyo na, eto ha, nung kay Natalie dati, ako kasi yung tipo ng tao na hindi ako naniniwala sa pills or what. Ayoko ng mga ganun. So, hindi ako naggaganon. And, yung kay Natnat, ano, yun, oh, to, simulan natin kay Natnat. Yung kay Natnat kasi, gustong-gusto na talaga namin nun magka-baby. Siya pala. <laughs> Kasi nung dati, ito, story time. May time kasi nun na, ano, yung parang nakipaghiwalay na ako sa kanya. Tapos, <laughs> kahit mga bata, magtaklob kayo ng ilong nyo, charis. So, ayun, kahit na ayokong doon, eh, parang doon na niya, ganun. Para bang, alam mo yun, parang wala na akong kawala, ganun. Ganda ko, no? Charis. Pero si Nat Nat, guys, is 1 month in the making. Talagang isang buwan in the making siya. 1 month. 1 month in the making nga. <laughs> And after that, guys, edi ayun na nga, nilabas na namin si Nat Nat. Ako pala, nilabas ko na si Nat Nat. Then pagkalabas ni Nat Nat, parang alam ko nun, wala pang 1 week. Ganun na. Pero, hindi ako nabubuntis hanggat hindi ko pinagdadasal kay Lord or hindi namin sasabing tinatrabaho talaga na parang gustong-gusto na namin magka-baby. Kasi si Talia, guys, si Natalia, yan, sabi ni Nathan Natalia, ayaw niya ng Natalie, ano nga yun? Talia, ayaw niya ng ganun. So, gusto niya Natalia, ayan. Si Natalia, guys, is 1 month in the making lang din. Nung talagang gustong-gusto na ulit namin magka-baby, nung 1 year old na si Natnat, 1 month in the making lang siya. Grabe, no? As in. Kaya, ito naman, nung lumabas na naman si Natalia, wala pa ulit 1 week na. <laughs> Diyos ko po, Rudy. So, ayan, medyo nakakakaba. Pero, ang alam ko, hanggat hindi ka ata nagkaka-menstruation, eh, hindi pa ata yun effective, ganon. Ayan, so, bahala na si Batman. <laughs> And kanina may bisita siya, sabi niya, tawa-tawa pa si Nathan, sabi niya, buntis na ulit yan si Madam. Sabi niya, ang ganon. So, bahala na.
Ayun. Pero ang sarap din talaga magkaroon ng maraming babies, lalo na kapag pinagplanuhan nyo talagang gusto nyo talaga, di ba? Yung parang gusto nyo talagang buuin, kayong mag-asawa, ganun. So, ang pangit nga lang sa CS talaga is parang 3 to 4 times lang ata. Pero sabi ni Doc, hanggat okay daw ang matres, eh pwede naman daw. So, bahala na si Batman. Ang sarap kasi sa feeling ng may baby. Yung parang, kasi si Natnat, tinan mo, nagkakagulo. Parang putik ang laki na agad. Parang giant na agad siya. Ano na siya, bata na, hindi na siya baby. Kaya ngayon, ang sarap sa feeling na meron na naman kaming baby na malinggit. Yun. And syempre, pag lumaki na naman si Talia, wala naman kaming baby malinggit. Eh parang gusto na naman, ang sarap tingnan ng may baby kang malinggit, ganun. Pero hindi ko kayo ina-encourage na mag-anak kayo na mag-anak, ha. Syempre, kailangan dapat stable, talagang dapat is plakado ang future, or kumbaga, sure kayo na kaya niyong buhayin, magandang buhay, hindi kayo pabigat sa magiging anak niyo, ganyan, in the future. Kung ganyan, sige mag-anak kayo ng mag-anak, magpakarami kayo ng magpakarami. Hindi ko kayo pipigilan doon. Bahala kayo sa buhay niyo. Sa bagay, buhay niyo naman yun. Bahala na kayo. So, ayun nga. Ang ganda, no? Mas maganda. Kaya pag magko-content ako ngayon, maglalagay ako nitong Rosmar 24 Karat Lip and Cheek Serum para, diba? 149 lang to. Grabe, yayamanin. Ang bango pa, amoy melon. No bitter taste. Ilalagay ko lang sa caption kung paano mag-check out. Mache-check out nyo to sa TikTok Shop or sa Orange App. So, ayun. Babush!